Matapos ang limang buwan, binisita namin si Sofia Alicia.
Hindi lang. Hindi ka lang bumaba. Mm.
Masigla at malusog ang bata. Gumaling na rin siya sa sakit na pneumonia.
Ngayon, pagka nakita kong may pawis yung likod niya, pinapalitan ko agad ng damit o kaya nalagyan ko ng sapin yung likod niya para sure na hindi matutuyo yung pawis niya sa likod, na hindi na siya ulit magkakasakit ng nung paglabas niya sa akin, hindi siya magkaroon ng ulit ng pneumonia.
Kumpleto sa bakuna at bitamina si Sofia Alicia.
Ay, dapat pala kailangan lagi akong handa, hindi ako kampante na, ah, simple lang sakit yan, okay na yan, ganito, ganito. O, kaya ngayon hindi ako nakakampante kasi pag alam kong may ubod sipon yung anak ko, parang nininervous na ako, kaya agad-agad dinadala ko sa doktor para sure na hindi lalala yung sakit.
Gatas ng ina ang pagkain niya.
Malakas siyang dumede. Parang wala na sa oras yung dede niya eh. Basta dede lang siya ng dede. Pag umiyak siya, dede lang. Pagka napapagod siyang maglaro, kailangan lalabas mo na siya. Ate, magkano dito?
Sinisikap na ni Lovely na alagaan ang sarili para maasikaso ng maigi ang anak. Patuloy niya ring pinanghahawakan ang ibig sabihin ng pangalan ng anak na Alicia, protektado ng Diyos. Binalikan namin si Auring nitong Disyembre.
Halika na. Halika na, Maxine.
Mahigit limang buwan na ang anak niyang si Maxine.
Hindi na. July twenty-eight, hindi ko naman na-expect na manganganak na ako, mag, madaling araw, mga four thirty. Sumakit na yung tiyan ko noon. Hindi ko naman na-expect na manganganak na ako. Ngayon sabi ko sa asawa ko pa, sumasakit na yung tiyan ko pa, sabi ko. Eh yung pala, yung tubig, yung pinatubigan ko, pumutok na. Kaya sinundo ng mga kapitbahay namin yung kamadrona sa Katuparan. Kadating ng kapat kang kamadrona, paghiga ko, inirik ko agad yung bata, eh nakatagilid yung anak ko. Dahan-dahan lumalabas yung bata. Ay, grabe, hirap na hirap ako. Ila-, tatlong araw ako nag-labor bago lumabas yung batang yan.
Dinala ni Auring ang kanyang anak sa health center. Dalawang araw na raw kasing nilalagnat si Maxine.
Pangalan po ng bata?
Maxine.
Maxine.
Gutierrez Mabolo.
Ito rin daw ang unang beses niyang mapapatingnan sa doktor ang sanggol.
Kung sa center, hindi ko pa siya nadadala, wala pa siyang bakuna kahit isa. Pero sa libre-libre rito, check-upan ng libre, tatlong beses ko na siya napa-check up. Sa ubo, sipon.
Ilang araw na po yung lagnat?
Kanina madaling ala, kanina madaling araw lang.
May pinainom po kayong gamot sa kanya?
Paracetamol Tempra.
thirty-eight degrees Celsius ang temperatura ni Maxine.
Naway ka na. Oo, wawa. Naway ka nila?
Sinisipon at inuubo ang bata.
Inaway ka nila? Hindi naman nung inaway.
Wala pang bakuna si Maxine. Sa edad niyang limang buwan, dapat ay may limang bakuna na siya na panlaban sa polio, tuberculosis at meningitis.
Eh kasi nga, lagi sakitin siya. Tapos ako, nabibinat din ako. May binat. Binat ako nung isang linggo lang ako nakapanganak, naambunan na ako. Kaya lagi masakit ulo ko, kaya na ano rin ako, hindi na ako nagpupunta ng center.
Ilang buwan na, misis, si baby?
Bali, ano na, magilimang buwan na po nitong dito.
Magpa five months. Oo. Yan ang maling miskonsepsyon ng mga tao na pag may ubo, sipon si baby, yan ang nagiging hadlang sa kanila para hindi dalhin si baby dito sa health center para mapabakunahan. Ah, hindi naman uh, hadlang ang pagkakaroon ng ubo at saka sipon. As long na hindi siya ganun kalala at walang lagnat kasalukuyan si baby, maaari pong iturok lahat ng bakuna sa kanya. So bago naman po iturukan si baby ng mga bakunang yon, dumadaan din po sa doktor para po mas masuri at ma-check up muna mabuti bago bakunahan.
Minsan lang ding mapasuso ni Auring si Maxine.
Hindi ko rin siya sa akin nagpapadede kasi nga, naglalaba ako, nagluluto. Hindi niya, hindi naman ako pwedeng padede dahil pagod ba. Hindi niya pwede madede yung pagod ko, lalo pag sa init. Nagtatai siya, nagkakasakit. Yan mo, katulad na pag naglalaba ako, babad ako sa tubig, papadede ko sa ano, di masisipunin yan, lalo siya sinisipon sa akin.
Supposed to be, dapat po sa edad niyang yan, eh gatas pa rin ni nanay ang uh, pinakamahalagang ibigay niya dun sa kanyang anak. Dahil sa breast milk, lahat, kumpletong nutrisyon ang matatanggap niya dyan na matutugunan yung sapat na paglaki niya at saka nga yung mga pag-iwas sa lahat ng klase ng sakit. Kung gatas niya na tuloy-tuloy na eksklusibo na gatas lang ng nanay ang gagamitin. So bukod doon, kailangan po mapakain at mapadede ng ayos si baby. Ha?
Epekto rin daw ng madalas na pagkakasakit ang kawalan ni Auring ng check-up noong nagbubuntis pa lang siya.
Kasama din yon, oo. Kasi ang nutrisyon ng baby, nag-uumpisa yan sa pagbubuntis pa lang ni nanay. So, dapat yung uh, uh, prenatal check-ups, tuloy-tuloy din yan. At regular dapat na nagpupunta si nanay sa health center para magpa-check up hanggang siya ay uh, manganak na at mai-refer namin sa aming mga uh, ospital dito sa Maynila.
Plano na ni Auring na magpaturok para hindi muna magbuntis.
Kung sa implant naman, three years ka eh. three years yan eh. Hindi ka mabubuntis three years. Ngayon, kung gusto mo tuloy-tuloy, another ulit three years. Lalagyan ka ulit ng bago.
Sinisikap niyang maalagaan muna si Maxine.
Plano ko, ayoko na masundan. Lasa lang talaga yan. Bali, pagkatapos, pagka dinatnan na ako ng period ko, pupunta ako likaan, magpapa-implant ako. Para ayoko na talaga. Hirap. Tama na yung apat. Okay na sa akin yun.